Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging patay na patay sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung hindi talaga siya mapapakali sa tuwing ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang, at siya ay sobrang mababaliw sa pagmamahal niya sa'yo. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, gawin mo lang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat talaga hindi kayo nagdadalawang isip na gawin itong ritual at sa ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, isulat mo lamang ito sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay maging patay na patay sa akin. At isulat mo lamang ito ng tatlong beses at pagkatapos kumuha ka lamang ng kahit isang hibla ng buhok mo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at balutin mo lamang itong buhok mo, tupiin mo lamang ang papel at ibalot mo ang buhok mo. At pagkatapos, pwede mo nang ilagay itong ritual sa ilalim ng unan mo at paniguradong siya ay maging patay na patay sa'yo at siya ay sobrang mababaliw sa pagmamahal niya sa'yo. Basta uunanan mo ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At kinabukasan, kung ikaw ay aalis, pwede mo itong kunin at dalhin. Pwede mo ito dalhin kung saan ka man magpunta, kung ikaw ay nasa trabaho o kahit saan, basta pwede mong dalhin ito. At ibalik mo rin ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell. Basta gawin mo lang itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago ito o unanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. May God bless.